Oo, San Fernando. Ayun, saging. Ano yun, akasya ba yung puno na yun?
Opo.
Oo nga, no? Ayun, malilim din yan eh, no? Ayun, dahil puno, bunga ng...
May isda kaya dyan?
Ay, ito, magiging inyo na to.
Ayun, ha?
Magiging inyo na.
<laughs> Ayan, yung suha, oh.
Kung may gusto, sa inyo na manghihingi, hindi na sa amin.
<laughs> Pwede pa rin. <laughs>
Ay, hindi na amin yan.
Basta sinabi ka ako ni Kuya Bang na ano, edi, sige.
Babangagin kami ng may-ari.
<laughs> Ayun, pagka may nanghingi, bigay tayo. Pagka naman ano eh.
Ito naman sampalo, karaming bunga. Nakakatuwa naman akong
Ah, na pinulak.
kumuha. Yoy, binenta nila.
Ah, <laughs> ano tawag doon?
Tapos sa mura.
Yung paghinog na.
Hindi ay, hilaw.
Ginagawang, ah, hello.
Yung hilaw, hilaw pa.
Yung minimitamis, taramindo.
Taramindo, ayan.
Oo.
Pagka nahinog yan.
Ayun, ito pa. Ano ito mga hose ng tubig na to?
Ay, sabi mo yan.
Kanino to? Papunta sa?
Sige na. Ala, ala. Kinuha ko lang dyan para hindi nakahambalang doon sa bahay.
Ah, kala ko gumagana.
Hinila ko dyan. Ganyan lang yan. Eh.
Parang ala ko may linya na rin ang nawasa rin eh.
Ala.
Oo.
Eh, dyan, merong buhay na kwan dyan.
Dito.
Na balon, oo.
Pwede magpa ano ron.
Oh, pwede.
Matic po.
Ah, jetmatic.
Kamag-anak din niya yung kwan.
Hindi, kahit yung ano po eh.
May-ari. Ano, hinog na ba yan? Pwede na.
Ah, mabango na.
<laughs> Sabi mo, suhan Davao yun. Akala mo, gaya ng Davao, ano? <laughs> Ayun, nakuha natin ang kabuuan.
Diyan nga siguro pa.
Ako maganda.
Meron ba signal ang cellphone dito? Kahit alin?
Wala lang po sa data. Data lang po wala eh.
Ah, data. Mahina.
May data? May data.
Ayun, may ano pa, oh.
Po dito yung PLDT dito.
Meron pa tawag doon.
Ang gabos na.
Siyempre, yan, lumabas na nga yun ako eh. Cholesterol ko eh. Oh, may kubo na doon si Kuya Mang, oh. Ah. Ah. Ayan.
Yung puno na yan ang pinakahangganan sa kanila. Bali, ay bahay nung may-ari, nasa likod lang. Ayan. Ayun o, may kalsada. Tama-tama rito yung 4x4. Mga pick-up na Hilux. <laughs> Raptor. Ayan, ito, sa iba na yan, sa kabila na itong kalsada na to. Pero,